Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ipinapakita na ngayong araw ay mananaig ang pagiging mapanuri at maingat ng Aries. Hindi basta napapakiusapan, lalo na kung hindi sang-ayon sa iniisip o paniniwala. Ang matibay na pangarap na mabilis yumaman ay maaaring hindi agad makamtan kung hindi ito mapaplano ng maayos. Sa usapin ng pamilya, anumang ipapangako ay sisikaping tuparin upang mapanatili ang kasiyahan sa tahanan. Malalim ang malasakit sa magulang at laging handang tumulong sa abot ng makakaya. Ngayong araw, maaaring may dumating na pagsubok sa emosyon, ngunit ang pagiging matatag at matalino sa desisyon ang magiging susi upang mapanatili ang balanse sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ang Taurus ay magpapamalas ng pagiging masipag at mas gusto ang paggawa kaysa sa mga usapang walang patutunguhan. Kung may binitiwang salita, ito'y may kasamang aksyon. Matapang ang pananalita ngayong araw, walang pag-aalinlangan sa pagsasabi ng totoo kahit may masaktan, lalo na kung nasa tama ang panig. Maaaring mabilis ding magselos, ngunit hindi mahilig sa iskandalo at maingat sa kilos. Sa usaping pamilya, may pagpapahalaga sa kalusugan kaya't bibigyang pansin ang masustansyang pagkain upang mapanatiling malakas ang katawan. Sa trabaho, mas magiging determinado upang mapanatili ang katatagan sa kabuhayan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ang Gemini ay magpapakita ng mahabang pasensya sa trabaho, sapagkat alam niyang ito ang daan upang magkaroon ng patuloy na kita. Subalit, kung may bagay na ikaiinis, maaaring humantong ito sa matapang na paninindigan, lalo na kung nasa katwiran. May katalinuhan sa mga desisyon at masigasig sa anumang gawain, partikular na sa hanap buhay.
Kung may hindi nagustuhan sa pakikipag-usap, hindi mag-aatubiling itama ito upang maiwasan ang maling pagkaunawa. Sa usaping pag-ibig, lalong magiging malambing, at mas paiigtingin ang pagpapahalaga sa minamahal. Ngayong araw, mahalagang panatilihin ang pagiging mahinahon upang maiwasan ang hindi kinakailangang pagtatalo. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ang Cancer ay magpapamalas ng mahabang pasensya sa harap ng mga pagsubok. Kung may bagay na hindi nagustuhan, mas pipiliing umiwas upang maiwasan ang sigalot. Ayaw ng pakikitungo sa mga plastic na tao at mas pipiliin ang kapayapaan kaysa sa walang katuturang alitan. Sa trabaho at tahanan, sisiguraduhin na nasa ayos ang lahat ng gawain at hindi nagpapabaya sa responsibilidad. Pinahahalagahan ang pagkain ng pamilya, at sa usaping pinansyal, magpapakita ng pagiging matipid lalo na sa pakikitungo sa mga kamag-anak. Ngayong araw, may posibilidad na magkaroon ng di inaasahang gastusin, kaya't mahalagang maging wise sa paghawak ng pera. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ang Leo ay magiging maingat sa pagsasalita, lalo na sa loob ng pamilya at sa trabaho. Mas nanaisin ang katahimikan kaysa sa makipagtalo sa mga usaping hindi makabubuti. Masipag at determinado, hindi papayag na mawala ng direksyon sa hanap buhay. Ayaw ng mga usapang may kabastusan o tukso sa pag-ibig, kaya't mas pipiliing lumayo kaysa makisali sa hindi magandang sitwasyon. Ngayong araw, hindi basta nagtitiwala sa sinuman, kaya't mas magiging maingat sa pakikitungo. Sa trabaho, iiwasan ang palakasan at mas pipiliing umangat sa sariling pagsisikap. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ang Virgo ay magiging mapanuri at madaling minas sa mga bagay na hindi ayon sa kanyang panlasa. Mas nanaisin ang tahimik na araw at iiwasan ang mga usapang walang kabuluhan, lalo na kung may bahid ng chismis o kay abangan.
Masipag sa trabaho at masinop sa tahanan, hindi papayag na may masayang na oras sa mga walang saysay na bagay. Ngayong araw, maaaring mas lumabas ang pagiging seloso o selosa, kaya't kailangang maging mahinahon upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan sa relasyon. Sa trabaho, magiging metikuloso sa mga detalye at titiyakin na lahat ay maayos bago tapusin ang isang gawain. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw ay nagpapakita ng pagiging maingat sa pananalita, lalo na sa loob ng trabaho. Kung may masabi kang bagay na maaaring makasakit ng damdamin ng iba, agad mong sisikaping itama ito, dahil ayaw mong mapahiya o makasakit ng kapwa. Ang iyong kasipagan at talas ng pag-iisip ay magbibigay sa iyo ng bentahe sa mga gawain, ngunit maging maingat sa pagiging sobrang metikuloso upang hindi ka masyadong ma-stress. Sa usapin ng emosyon, maaaring dumaloy ang bahagyang pagseselos ngayon. Madali kang makakadama ng pagdududa, kaya't mas makabubuting maghinay-hinay bago magbitaw ng anumang akusasyon. Gayun din, magiging mapanuri ka sa mga taong lumalapit sa iyo lalo na kung may kinalaman sa pera. Hindi ka basta-basta magpapautang, at mas pipiliin mong ingatan ang iyong pinaghirapang ipon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw ay nagpapakita ng iyong matapang na ugali, ngunit hindi mo basta-basta ilalabas ito maliban kung kinakailangan. May kakayahan kang magtiis at manatiling tahimik, ngunit kapag dumating ang oras na dapat kang lumaban, hindi ka magdadalawang isip gawin ito. Sa trabaho, masipag ka at ayaw mo ng pakikialam ng iba sa iyong ginagawa. Gusto mong ikaw mismo ang may kontrol sa iyong mga proyekto, at kapag may nasabi kang bagay na dapat gawin, sisiguraduhin mong maisasakatuparan ito. Hindi mo gusto ang mga taong mapang-akit sa larangan ng pag-ibig, kaya't mas nagiging mapili ka sa pakikitungo sa iba. Sa pera, mananatili kang maingat, hindi mo basta-basta ipagkakatiwala ang iyong kinikita kahit pa sa pamilya. Ang pagiging istrikto mo sa larangan ng trabaho ay magbibigay ng magandang resulta, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw ay nagpapakita ng iyong pagiging maunawain, lalo na sa iyong pamilya at mga magulang. Ikaw ang tipo ng taong mas gustong kumilos kaysa makipagdiskusyon ng wala namang malinaw na patutunguhan. Sa trabaho, magiging tahimik ka at tutok sa ginagawa mo, dahil ayaw mong masangkot sa usapang chismis o intriga. Gayunpaman, may pagkakataong lilito ang iyong pagiging masungit, lalo na kung may makasalamuhang taong hindi mo gusto ang ugali. Mas pipiliin mong umiwas sa gulo kaysa makipagtalo. Magiging maingat ka rin sa iyong kilos at pananalita upang hindi makasakit ng damdamin ng iba. Hindi mo rin basta-basta ibubunyag ang iyong nararamdaman. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw ay nagpapakita ng iyong pagiging tahimik at mapanuri. Mas pinipili mong maging malihim upang maiwasan ang hindi kinakailangang drama o hidwaan sa paligid. Hindi mo basta ibinibigay ang iyong tiwala, at mas gusto mong manatiling ligtas sa anumang desisyon na iyong gagawin. Sa trabaho, ikaw ay may sensin sa detalye at ayaw mo ng mahahabang usapan na wala namang konkretong resulta. Mas gusto mong gawin ang isang bagay ng tama at maayos sa unang pagkakataon kaysa paulit-ulit itong ayusin. Sa usaping pag-ibig, hindi mo gaanong iniintindi ang pagseselos. Ikaw ay isang taong may mataas na tiwala sa iyong minamahal, ngunit hindi rin naman nangangahulugan na bulag ka sa katotohanan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw ay nagpapakita ng iyong matapang na personalidad, lalo na kung tungkol sa pananalapi. Hindi mo gustong nakikipag-usap tungkol sa pangungutang, at mas pipiliin mong panindigan ang iyong desisyon kung sa tingin mo ay hindi ito makakabuti sa iyo. Sa trabaho, masipag ka at may determinasyon, ngunit mabilis kang mainis kapag ang kaharap mo ay isang taong mayabang o maangin.
Ayaw mong makisawsaw sa mga usapan na wala namang saysay, at kung may nasabi ka na kailangang gawin, siguradong hindi mo ito babaliwalan. Sa loob ng pamilya, may posibilidad na maging masyadong mahigpit ka ngayong araw. Maaaring magkaroon ng kaunting di pagkakaunawaan, kaya't subukang lookan ang pangunawa upang maiwasan ang anumang hindi pagkakasundo. Isa ka rin sa mga taong hindi mahilig sa pangako, mas gusto mong kumilos kaysa magsalita ng bagay na hindi mo sigurado kung matutupad. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw ay nagpapakita ng iyong pagiging disiplinado at responsable sa mga gawain. Hindi mo hahayaang may makaligtaan kang obligasyon, lalo na kung ito ay may kinalaman sa pamilya. Batahanan, anumang bagay na masabi mo sa iyong pamilya ngayong araw ay sisiguraduhin mong maisasagawa upang mapanatili ang kasayahan at pagkakasundo. Mayroon kang mahabang pasensya, ngunit kapag napuno ka, hindi ka matatakot na ipaglaban ang iyong panig. Sa trabaho, hindi mo gusto ang sigawan o pagmumura, mas pinahahalagahan mo ang maayos at propesyonal na pakikitungo sa iba. Ikaw ay masipag at matyaga, at handa kang maglaan ng oras upang tiyakin na ang lahat ng iyong ginagawa ay maayos at pulido. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.